Isang mapagpalang panahon mga kaibigan, mga kapatid, mga kapanalig. So ang nakikita nyo po ay ang pagkuha po natin sa araw mismo ng Biyernes Santo. Kumuha po tayo ng lunas baging at ngayon naman ay ang dahon ng gabing Bisaya. At ganyan po ang proseso. Kukunin natin yung malalaking dahon at pagkatapos ay mga kaibigan, eh ito po ay ngunguyain natin. Yan pala, big shout out sa lahat ng mga walang sawang tagapagsuporta natin sa Dakong Israel, sa U K, at sa lahat ng ibang bansa tulad ni Bro Amor, Geraldo Chudosio, Bro Ron, at saka Sis Amor, at lahat-lahat ng mga tumangkilik ng gamit, lalo na ito sa mga kapatid natin na sa Pilipinas. So yan ang proseso, kailangan nguyain po. Yan po ay katuruan pa ng mga nauna sa atin na mga marunong sa panggagamot. Makikita nyo, eh, minarkahan ko ng krus yung puno. At ngayon naman po ay kumuha tayo ng dagta na galing mismo sa bunga ng uh, kapayas. So sa mga nagtatanong kung para saan ito, ito po ang pinakamainam na panglunas sa kagat ng mga makakamandag na ahas. Ipinagsama ang lunas baging o tambaluli, dahon ng gabi at dagta ng kapayas. At maya-maya po ay dagdagan natin yan ang tinatawag na sinagkuan na kahoy. So kung may sinukuan, may sinagkuan din po. Gamot din po sa kagat ng ahas. So isang mapagpalang panahon. So kung napapansin nyo, ay ating sinusugatan ang bunga, no? Pero ang marka ng ginawa natin ay pakros at saka pa vertical. At yan na po ang dagta at pinagsamang inuya natin na tambal uli o lunas. So ito po ay pampaampat na mga preskong sugat. At ito ang tinatawag na sinagkuan. So may tanim na po tayo, kaya diretso na po na dito na tayo mismo sa tanim natin kumuha, no? At ang tinatawag na sinagkuan. Isang mapagpalang panahon sa inyo. Yan po, kumpletong rekados na. So sa mga gustong matuto, ito po'y pwede niyong gawin sa araw ng Biyernes Santo at maaaring makatulong ito sa inyo sa lahat ng uri ng karamdaman at sa panggagamot ng mga kagat ng hayop at sa mga makakamandag na ahas. Isang mapagpalang panahon.